Kami guys, so twenty-one lang. twenty-one riyal. Wala. Peak original. Hey, what's up guys? Ayan, uh, out lang namin. Pupunta kami sa Dammam. Bibili kami ng pambagahe, ng sapatos. Kasi nakasilang peak ngayon sa Dammam, pupunta kami. Uh, samahan nyo kami. Ayan, ito yung mga kasama. Ayan guys, yung mga kasama ko, mga katrabaho ko. Bali pa dalawang beses na lang pumunta doon ako, isa pa lang, kaya hindi ko pa alam kung may mamili, may mabibili ako doon. Kaya samahan nyo lang ako ano, mamili. Bali nasa sampung bibili ko. Para sa akin, tapos sa katrabaho ko, nagpabili ng lima, tapos dalawa, bali seventeen pares. Ayan guys, samahan nyo kami mamaya. Ayan guys, pupunta na kami. Nandiyan na yung service daw namin. Ayos na itong vlog ko, pre. Ayos yan. <laughs> Service namin na gagamitin. Ayan, target lang namin niya papuntang Dammam. Oh, kasya dyan, kasya.
Kapit na yung isa eh. Tayong dalawa eh.
Kaya tayo suman dito eh.
Ikaw lang eh. Bigat mo eh. Bumibigat ka na eh. Papakilo na kita. Dito ka nga silubog kapag dito. Oo.
Ang ganda niya, no?
May, may nagpadala nga, twenty piraso eh. twenty piraso eh.
<laughs> Nasa D C T bibiling ko eh.
One hour later.
Guys, dito na kami sa Dammam. Bali, one hours na travel din kasi traffic. Top ten. Yan guys, sa top ten. Kami mamili ng sapatos. Mga pick ang bibili namin kasi twenty-one riyal lang. Mga original. Parang gold din pala dito eh. So, ayan. Guys, so twenty-one lang. Isang kulay pala, no?
Ano yung Adidas kasama yan?
Oo, oh, para kay kumare yan.
<laughs> Ano size nito? two forty-four. Yan pala yung napipili mo? <laughs> Kinuha ko na lahat eh. Dito na lang sa doon na lang i-check mamaya.
Dami niyong pinamili ah.
Meron na kaya, meron na siya dito, pre?
All twenty-one model. All twenty-one. ten. ten real this one? ten real lang pala to.
Ayan, nakabang na yung dalawang kasama ko. Lumipat kami sa kabila kasi naubusan kami dun sa isang outlet nila. Kaya lumipat kami sa kabilang pwesto. Isa lang pa lang kaya sarado. Pala yung isa dun, oh. <laughs> Ah, sir, kailan oras magbubukas?
Ayan guys, dito na kami sa kabilang outlet nila kasi naubusan doon sa kabila. Mas maganda dito. Wala tao. Oh, running shoes.
forty-four.
Alin?
Ayos na to sa kanila, forty.
Maliliit nga ito, mga tao.
Dahil mong nabili pre ah.
Ha? Kanila ano to?
Saan mo nakuha yung pink, pre? Saan mo nakuha yung pink?
Ito? Doon.
Marami pa doon?
Ano size niyan?
Ito, forty-four eh. Ay, ano to? forty-three.
twenty-one riyal lang, pick.
Ay, kaso hindi, hindi pala to. Hindi big. R K. Ito. Ah, six point five pre, six point five.
Dami guys, so twenty-one lang. twenty-one riyal.
Wala.
Peak original.
thirty-nine lang to.
Ayan, tapos na kayo mamili. Talaga pambagaya pre ah.
Hindi, liban ko kay Junel.
Ah.
Bibili ako si Junel kung saan sa kanya dyan.
Ayan, nasa akin. Bali ano na yun, seventeen na yata. seventeen pares. Para maganda rin yung pamporma, no? Ayan guys, so twenty-one lang yan. Pick. Saan mo kinuha yan? Ay, dyan.
Si Abuari.
Oh.
Ano si Abuari? Ito nakita mo eh.
Ayan yun, no?
Abuari mo ito.
Ay, guys, forty-four pala yung size ko eh.
Ano sabi niya, no? Wala pa yan, labas ng mga Saudi.
Mga ilang araw kaya yung ano dyan, promo nila? Hanggang maubos, no? ten riyal lang yung bag. Puro pick pre ah.
Yan guys, tapos na kayo mamili. Kaya dami rin niya pin, dami rin nila pinamili oh. Dami natin pagbagaya.
One hour later.
What's up guys? Ayan, kauwi ko lang guys. Uh, yan, ipakita ko lang sa inyo guys yung aking mga pinamili uh, pagbagahe ko. Tapos ipakita ko na rin yung pinabili sa akin ng kasama ko sa inyo para makita nyo kung gaano kaganda at gaano kamura. Kasi kung bibili nyo to sa Rahmaniya, one hundred plus, two hundred plus, three hundred plus. Pero doon sa Dammam, nabili namin ng twenty-one riyal lang. Peak siya, may Adidas, mayroong, may nabili pa yata akong Nike, pero mas maganda yung Peak kasi mas maraming Peak sa, sa Adidas sa Nike. Ayan ito guys, pang um, basketball shoes. Ayan ito guys, ah, uh, nabili ko lang siya ng twenty-one pero pabili lang ito nung kasama ko, katrabaho ko. Anta, mas maraming ganito pang basketball shoes kaysa sa running shoes. Solid mo siya. Ayan, pang bagahe din niya siguro kaya <laughs> rubber shoes yung pinabibili niya. Ito na lang yung binili ko. Para basketball is ano, di bale, mura lang naman. Kung ayaw niya, eh di ako yung kukuha. Eh di ko sino may gusto sa Pinas, ibibigay ko, di ba? Ayan. Tapos ito, um, ayan guys, running shoes. Ayan siyang twenty-one. Ayan guys, uh, made in China siya. Basta Peak naman talaga. Uh, made in China. Original siya. Magaan siya guys. Bali ito, pang babae ito eh. thirty-six ito para kay utol ko, sa kapatid kong babae. Ayan. Ito sa akin to. Ito babae. Tapos ito, ayan guys. Di ba sasabihin yung mga size? Ayan, pakita ko lang sa inyo para mabilis. Kasi masyadong mahaba na yung video ko. Ayan ito. Ayan. Ito naman is sport. twenty-one din siya. Ayan. Ito Anta. Ay, sport din siya. Ayan. Running shoes. Ang ganda niya guys. Ayan. Sa isa. Ang dami yan. Ayan, ito. Sa katrabaho ko din ito. Pinabili niya basketball. Basketball shoes. Uh, twenty-one din siya. Peak siya. Peak yung tatak niya guys. Kung makita nyo. Ayan, may tatak yan dyan. Original yan. twenty-one riyal lang. Kung mabibili mo to sa ibang mall, nasa two hundred plus, naka-sale na siya. Ay doon mabibili mo sa top ten sa Dammam, twenty-one riyal lang. And this one, Peak pa rin. Um, bali parang kasya to sa akin. Anong size? Ay, thirty-nine. Hindi to kasya sa akin. Ayan, kasi nung magkasya ito sa, na, ano, na pinsan ko sa Pinas yan. Ito.
Ayan. Ayan, ito guys yung sinasabi ko ano, Nike. Ayan guys, oh, Nike. Ayan. Ito, pambabae naman to guys. Ang size niya, forty-three. Pero pwede rin to sa akin kasi, ano naman siya eh, Nike naman siya eh. <laughs> Pwede rin to sa akin, pwede, unisex naman siya, di ba? Ganda ng kulay, ito sa akin na to. Pero hindi ko alam kung kasya sa akin. Sukatin ko kung kasya. Ayun, kasya-kasya guys. Kasya-kasya siya. Problema, para lang din, para lang siya pambabae, di ba? Di ba, like, pag-isipan ko sa akin na sa kamag-anak ko. Ayan, ito, para din sa sa kapatid ko. Ayan, pambabae. Parang mas, mas marami bili ko pambabae kasi hindi naman para sa akin. Para sa pamangkin ko, kano. Ay, ito guys, Adidas. Ayan. Ayan, Adidas siya. Ah, size thirty-nine. Ayan, Adidas siya. Balik class A lang siguro siya guys. Ayan. Dami. Ayan, ito pa. Ito, forty-four. Bali, sa katrabaho ko to. Dalawang pinabibili niyang running shoes, forty-four. Ito sa katrabaho ko yan. Sa forty-three. Yan, sa katrabaho ko din to. Kasi pinabibili ng katrabaho ko lima, tapos dalawa, bali pito. Ito, para sa... Ayan guys, oh, ganda pink. Ayan. Siguro pag uh, lumaki yung pamangkin ko, ayan, kasya to sa kanya. Oo. Diba? Ayan guys, original yan guys. May tatak siya sa, ano, sa, ano niya, sa swelas niya. Original to. twenty-one riyal lang to guys. Oh. Naparami na, binili ko. Ayan. Tapos ito, forty-four sa katrabaho ko din to. Bali, dalawa to eh. Ayan. Ito, oh. Ayan, pick din siya, forty. Ayan. Sa katrabaho ko din to. Pa, ano niya, papagahin niya. Apat. O, lima. Ayan. Ayan. Ayan, kompleto na sa kanya. Ito guys. Sa akin na to lahat. Ayan guys, napasobra pala yung bili ko. Tapos ito, forty. Ayan guys, sa ano na to. Kung sino makakatanggap sa Pinas na kasya sa kanya. Ayan ito. thirty-six para kay nanay. Ayan, pick siya guys. Uh, pag di ka sa kay nanay, sa pamangkin ko na naman. Ayan, pamangkin kong babae. At ito, uh, para sa akin ito, pang trabaho. Ayan guys, twenty-one lang. Yung mga pantrabaho ko, binili ko ng one hundred. Ayan. twenty-one lang siya guys. Ayan. Ayan, tapos na. Dami. Dami oh. Pagkain na ako. Ayan, uh, okay guys, uh, abol pa kayo, punta kayo sa Dammam. Sa top ten, kahit isang branch ng top ten sa Dammam. May mga nakasale sila dito. Okay guys, uh, yung mga malapit sa Dammam, punta na kayo. Tapos mga nasa Khobar, uh, arkila na lang kayo ng pamasa, ng ano, service nyo. Okay guys, yun lang at uh, matutulog na ako.
And okay guys, yun lang. Uh, sinare ko lang sa inyo yung mga pinamili ko. Ayan, dami kong pambagahe. Wala pa sanang balak magbagahe. Pero may plano talaga akong ibili ng sapatos sila. Eto, may nakita ko naka-sale. Mura pa. Ayan guys, pick pa siya. Kung bibili mo to sa Pinas, one thousand plus to. Okay guys, yun lang. Thank you. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa aking upload. Okay guys, thank you guys and God bless sa inyo. Bye bye.